Media Personality of the Year. Congratulations, Gino Padilla, Valuable City Icon of the Decade.
Ayun, galing pa kami ng Laguna. Diretso lang dito, rumakit ako doon. Tapos di ba dito, so medyo ano. Ah, okay. Ayan guys, nandito na kami sa may uh, Asiana Suzuki Hotel na kung saan tatanggap na naman tayo ng awards. So nandito kami sa ground floor papunta sa taas. So mag-elevator muna tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari dito sa taas. Paano to? Pabuksan nga, open sesame. Okay mo. Sarado pa rin. Tao po. Ba't ayaw magbukas? Sira yata yan, dito tayo. Hindi. <laughs> Parehas lang yung kunin mo. Sa fifth floor. Fifth floor. Walang ano eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Tao po, walang tao. Walang tao ay magbukas. Open sesame. Oh, di ba? Nagbukas na siya. Sige.
Thank you very much. Ay, okay. Kakain pa sana. Wala ka pala dun, kakain pa naman tayo dun tayo.
Actually, galing ako ng Laguna kasi may event din kami. Dumiretso lang kami dito kasi
Ah, kaya.
Sobrang haggard ng lola mo.
Haggard ba yan?
Okay. Tagalog ko na ulit din tayo English. Um, may mga kasama ko, okay lang. Guys, nandito na tayo sa Sukiya Hotel kung saan tatanggap tayo ng isang parangal na naman yung gabi. Kaya napakaswerte natin. Kaya puntahan na natin habang hindi pa nag-uumpisa. At tingnan natin yung mga nangyayari dito sa loob. Let's go! So ayan, pagpasok mo dito may mga ganyang eksena. Tapos, tapos siyempre naka-red carpet, di ba? Oh. Dito tayo dadaan. Iwas tayo. Iwas tayo kasi may nagbi-video. So, ayan. Tapos dito sa loob, guys, maraming celebrities dito. Tingnan natin kung sino ang mga nandito. So, ayan. Pa-picture, ay, dito. Kuha na muna tayo ng... Hi ka naman sa vlog.
Oh, hi everyone! Raymond Villanueva.
Ang ganda na, ang ganda ng outfit. Sana matry ko din to someday.
Ay, sa... Oo, di ba? <laughs> Oh, God, salamat!
Super beauty ka, mama.
Thank you.
So, so ayan guys, nandito na tayo sa loob ng event. So nakaupo na tayo sa lamisa dito. Ang social na mga lamisa yung nasa likod ko. Nandito ang idol ko na si Roderick Pael Paulate. Nandito sa likod. Tapos dito naman sa unahan, ayan, ah, si Randy Santiago. Ayan, oh, ayan, ayan, ayan. So, yung naka-black na yun si Randy Santiago. Dito naman, Roderick Paulate. Pakita mo, ganun mo.
Carmi Martin.
Tapos si Carmi Martin nandun din. So, ang daming celebrities dito. At syempre, ang mga sikat na mga social media personality, di ba?
Yeah.
Si oh, mga media.
Yes, mga pageant media.
So, nandito ngayon katabi natin sa table. Maswerte tayo kasi ang babait dito ng mga katabi natin sa table. Hindi tayo tinataboy, pinapaupo talaga tayo.
Yes. Pinapaupo talagang sinundan ko talaga si Diwata.
Kaya yun, so
It's nice meeting you, Diwata.
nice meeting you din na kasi parang nagkita na tayo last time sa ibang event, no?
Yeah, like, sa ibang events, yeah.
Event. So, ngayon nagkakainan na.
Annex. <laughs>
Ako hindi na ako kakain kasi busog na ako. Kakain lang din ako. Pakita mo kainan mo. So ayan, di ba? Nakita nyo na yung kabilang table, puro celebrity. Roderick, Carmi Martin, Roderick Paulate, Randy Santiago, mayroon pang mga iba.
Eva Darren, Randy Santiago.
Gino Padilla, L E. Santos. Kaya nakakatuwa, di ba? O, di ba? Kasi dati pinapanood ko lang to sila, tapos ngayon magkakasama na kami tatanggap ng award. Kaya isang malaking karangalan to para sa akin. Kaya maraming salamat sa inyo, sa mga supporters ko. So yun. Hi!
Ang daming magaganda mga artista. Ako yung community from Pinapanood ka namin.
Ah, hello. Nice to meet you, my love. Ang ganda mo naman.
Oo nga, sabi ko, I know you. <laughs> Pwede mag
Most Sensational Media Personality of the Year. Congratulations, Gino Padilla, Valuable Singing Icon of the Decade.
Oo, galing pa kami ng Laguna. Diretso lang dito, rumakit ako doon. Tapos di ba dito, so medyo ano. Ah, okay. Hi guys! Kararating ko lang, galing ako ng awarding. So nakatanggap na naman tayo ng parangal. Ito po ay ah, binigay sa atin ng Gawad Dangal Filipino Awards, di ba? So ayan, meron silang Certificate of Recognition, tapos meron tayong um, trophy na napakaganda. Trophy ba ang tawag dito? Trophy. So ayan, ah, pangatlo na to nitong buwan na natanggap natin. So maraming salamat sa mga taong sumusuporta, no, sa akin. Tapos maraming salamat din sa mga taong nagtitiwala sa akin. Alam mo, sa totoo lang, nagpapasalamat din talaga ako sa lahat dahil sa dami ng tao dito sa Pilipinas na Ako ang napili para mabigyan ng award na kagaya nito. At hindi lang to first time, pangatlo na po ito na natanggap ko nitong taon. Ay, nitong buwan. Buwan lang, di ba? Kasi sunod-sunod eh. Kaya maraming maraming salamat. Ang award na natanggap ko pala ay ang Most Sensational Sensational Media Personality of the Year. Ayan. Ang nagbigay sa akin ng award ay Gawad Dangal Filipino Award. So, yun. Iba't ibang klase ng award ang natanggap natin at saka iba-ibang mga organizer ng event na ito. Kaya maraming salamat sa lahat ng organizer dahil ako ang inyong napili para bigyan ng award na kagaya nitong award na to. So isang malaking karangalan to sa buhay ko syempre kasi achievements, achievement ko to at saka recognition. So maraming salamat.
Sa Panginoon.
Maraming salamat sa Panginoon, di ba? Dahil kahit papaano, hindi niya talaga ako pinabayaan. Talagang ang masasabi ko lang talaga sa lahat ng tao, huwag lang sumuko talaga sa lahat ng pagsubok sa buhay. Ilaban nyo lang yan. Darating din yung araw, naaayon din sa inyo ang panahon. So, laban lang.